Hello guys! Good morning, good morning, good morning, and good evening, good afternoon po sa inyong lahat. Guys, ngayon pong umaga ay binabalak po naming maligo sa ilog. Naggagayak po kami ng aming babaunin. Guys, andito po ako sa bahay ng aking pamangkin, dito po din sa Cavite. Guys, eto po yung kanyang tahanan.
Oh.
Ayan guys, ang bahay ng aking pamangkin. Anak po ng kapatid kong si Vilma. Yan po, ito po yung kanyang kwarto. May dalawa po siyang dalawang kwarto. Ngayon lang din po kami nakarating dito sa bahay niya. Pero okay, malaki rin po. Ayan po yung kanyang asawa. Ayan. Ang pangalan mo, Mabel? Ayan. Yan po yung pamangkin kong pogi. Ayan. Yan po yung kababata ng anak kong si Butcho. Yung pinakikita ko sa inyo. <laughs> Mukhang tao. <laughs> Ayan po, mga pamangkin ko yan. Ayan. Minsan na lang din po kami magkita eh. Kung hindi pinaplano, nagkaroon lang po ng pagkakataon na pumunta dito sa Cavite kaya napasyal.
Yan. Ha? Oh, baka wala nang loob.
Nagagayak po kami ng babaunin namin papuntang ilog. Tulong-tulong. Minsanan lang din po eh. Saka ngayon lang din po kami nakarating dito, di sulitin na.
Wala na. Papat pa. Papat pa pa.
Kay Hero. Kay Hero.
Hero!
Ayan guys, dito po kami sa kahoy magluluto. Ganito po dito sa Cavite, province na province. Mas province po sa Bulacan. Ayan po, hindi pa po magsindi.
Hindi pa lang nakapagdala.
Ito lalagyan ba oh.
Wala naman kasi sa kanila kasi. Wala naman kasi may kita ka eh.
Ito na yung asin. May asin tayo.
Asin, ayan, yan. Asin yan, yan.
Asin to?
Ay, sa bata makasama sa ilog pag
Shine! Ay ano? Bilma, saan yung daw ng sili?
Ay, nako.
Ba yan?
Ano yun?
Hindi ba marami sili? Kahit anong sili?
Hindi pa na kumuha ng sili.
Ay, dahon lang. Huwag mong puputulin yung dulo.
Ah, paano ba kumuha nun?
Yung dahon lang mismo.
Daw na kahit mga usbong.
Huwag mo puputulin yung dulo ha. Sili yun. Kangkong yan, hindi yan sili. Ayun o, yung medyo malago yun.
Wala na ang babad nito. Ha? Ang pansit, nalilipat.
Hindi magagalaw yung mga.
Guys, tara na. Punta na tayong ilog.
May dala pa akong tungkod.
<laughs> Ito na po.
Dito ba? Tama ba ito rito?
Sige.
Papunta na kami ng ilog. <laughs>
Diretso. Yan, talaga Jenny. May anak ka na agad.
Tawa-tawa akong baby. Ay, Net, paano yun? Hindi tayo makakadaan doon sa pasyalan.
Bakit? Ewan ko sa'yo.
Daan tayo kahit hapon na.
Pasyalan.
Sa sinasabi ni Dennis bukas.
Eh, hindi natin makakakuha ng ano.
Na?
Oo.
Hindi, gagabi na tayo.
Bahala kayo. Hindi kayo makakakuha ng ubi, buko.
Mamaya pag uwi, manguha tayo.
Ah, di na tayo pupunta ron? Didiretso na tayo ng uwi?
Gagabi na tayo pag ano, nanguha pa ng ano eh.
Guys.
Pag tanghali tayo ulit dito.
Bitin.
Pero maigi ang gabi ang nagbibiyahe.
Tara guys, punta tayo sa ilat.
Dali na, huwag ka na manuloy. Gagabihin tayo.
Pupunta tayo sa...
Oh, maglublob na, Joseph!
Dalian mo, te. Magdala ka na lang ng tubig.
Ayan na ang tubig, dadalay mo pa.
Kaya nga, hindi na maglalangoy dito. Uwi na.
Ayun ang mga batang makukulit. Naku, yung aking apo, talagang ano yan sa tubig. Hindi yan aapo. Buti nga hindi matao rin. Kakarating lang niyang mga yan. Hindi pa ako nakakarating doon. Sabi nga niya, ano, maganda daw doon. Sana doon tayo pumunta, no? Maganda yung view doon. Dalhin mo kaya ako. Dalhin mo kaya ako doon. Bibidyo ko lang. Malayo na pa rin. Yan guys, gusto ko sanang marating yung ano, yung utod. Doon falls. Maganda sana yung ano, video. Ha? 1 year. 1 year. <laughs> 1 year ago.
Wala itong damit. Yes, sama tayo bago mo raw.
Kunin na yan. Ayan.
Nakailan dalawa lumot yan?
Ayan na.
Nakadalawa
Pangatlo.
na ito.
Pangatlo.
Kakain kami ng natin.
Ayan na, ayan na.
Hindi na kayo magbibihis, Toy.
Hindi yan, babae na. Ay, baka mahulog eh.
Ah, tarik. Ayun guys, ang tarik.
Climbing tayo.
Oh, akyat tayo dyan.
Eh, hindi makakit eh.
Pero kahit ganito, daming naliligo dito, no? Ano to, Toy? Sino nagawa nito? Yung daan na to. Oh my God! Ah! Ah! Diyos mio. Oh. Oh. Ah. Oh my God. Oh, challenge.
Ayoko nang napapagod.
Ayaw mo na.
Konti lakad, pahinga.
Pagod na ikaw.
<laughs>
Napagod na.
Napagod na yung aming kabataan.
Wala na, ayaw na.
<laughs> Ayaw na maglakad. Sobrang tarik na to.
Yuko na ang baby ko.
Whew. Penitensya. <laughs> Tapos na yung mahal na araw, penitensya.
Kami,